Saan ka kumuha ng lakas ng loob para tapusin ang political dynasty ng lungsod ng Antipolo?
Marami ang nananawagan ng tunay na pagbabago dahil sa kasalukuyan, kulang sa mga ayos na serbisyo, magagandang mga proyekto na inaasahan ng taong bayan sa lungsod ng Antipolo.
Pero ikaw ay wala kang any political experience.
Si Red Llaga hindi trapo. Walang maibubutas kay Red Llaga. Wala pa tayong anumang uri ng dungis. Yung ating adbokasiya, yung kalinisan ng ating hangarin, isa ito sa pamamaraan at dahilan kung paano ako mamumuno sa lungsod ng Antipolo.
Ano ba yung uh, hindi nagawa na balak mo sanang punan kung sakasakaling ikaw ay mauupo?
Paglagay ng isang moderno at publikong sa lungsod ng Antipolo, kung saan ay ito ay kailangan-kailangan at napapanahon na.
Magkano ba ang budget ng lungsod ng Antipolo?
twenty-one billion.
Di-distribute mo to sa tapos iba sa and sa cult.
Opo, i-distribute natin ng maayos.
The views and statements expressed by the guests in Aplikante ng Bayan with Boss R D R are their own and do not reflect the opinions of the host, producers, or anyone involved in the show. The show does not support, promote, or favor any candidate, political party, or agenda. Viewers are encouraged to conduct their own research and critical analysis before forming opinions or making electoral decisions.
Welcome sa panibagong episode ng Aplikante ng Bayan. May makakasama tayong isang tumatakbo sa lungsod ng Antipolo na balak at nagnanais tapusin ang political dynasty sa loob ng thirteen years. Kasama natin ngayon ang aspiring mayor, Red Llaga. Saan ka kumuha ng lakas ng loob para labanan ang matagal nang nanunungkulan ngayon ng lungsod ng Antipolo?
Humugot tayo ng lakas ng loob, una-una. Pinanalangin natin ang ating pagtakbo bilang mayor ng lungsod ng Antipolo. Humugot tayo ng lakas ng loob sa mga tao na marami ang nananawagan ng tunay na pagbabago dahil sa kasalukuyan ay sa tagal na nilang namuno, kulang sa mga ayos na serbisyo, magagandang mga proyekto na inaasahan ng taong bayan nung una pa lang na sila ay dumating, pumasok sa lungsod ng Antipolo.
Ano ba yung mga sa palagay mong mga hindi nagawa na balak mo sanang punan kung sakasakaling ikaw ay mauupo?
Paglagay ng isang moderno at publikong tertiary hospital sa lungsod ng Antipolo na kung saan ay ito ay kailangan-kailangan at napapanahon na dahil sa halos humigit kumulang isang milyon na populasyon ng Antipolo ay kulang sa ospital na pagdadalhan ng mga pasyente. Magastos, mahal magkasakit sa Antipolo.
Pero ikaw ay wala kang any political experience. Nandito, isinumite mo sa amin na ikaw ay President and C E O ng Onicare Pharma at Shelterwise Realty Corp. So wala ako nakikita dito na never ka pang nakapaglingkod sa any government position. Paano mo nasabi na maisasakatuparan mo to kung sakasakaling ikaw ay mauupo?
Ang pamamahala ng isang kumpanya ay parang pamamahala din sa isang lungsod at lalo na itong bayan ng Antipolo. Napamahalaan ko ng maayos, maganda at makatao ang aking mga manggagawa, mga kapartner natin sa negosyo. Tinrato natin na tao at maayos. Ibinigay natin ang mga benepisyo na nararapat. The same sa isang pagiging public servant. Kailangan na Kilalanin mo, ituring mo ng maayos, mahalin, pangalagaan ang kapakanan ng mga mamamayan.
Sa lahat ng mga Antipoleño, kayo ang makakapagpatunay kung totoo ba ang uh, sinasabi ng inyong aspiring mayor na kung ano yung totoong pangangailangan dyan sa inyong lungsod. And sabi mo rito, libreng Antipolo card para sa Antipoleño. Paano mo to gagawin?
Napakahalaga yung pagbibigay ng Antipolo card kasi dito napapaloob yung mga personal data and information ng mga taga-Antipolo. Ito na rin ang magsiserve na uh, access card panahong uh, may tayo ang isang malaking D O H government hospital tertiary. Ganon din ang pamantasan ng Antipolo. Lalo rin yung mga senior citizen, P W D, solo parents at lahat ng residente mamamayan ng Antipolo.
Pagdating naman sa edukasyon, nais mong isulong sana libreng school supplies. Paano mo to gagawin?
Taon-taon, nagkakaroon ng problema ang mga mag-aaral mm. sa elementary at high school. Nabigyan nga ng konting school supply pero hindi tuloy-tuloy. Ang nais natin, bigyan sila ng tuloy-tuloy full the whole year na sila ay nag-aaral. Dahil uh, napakahirap para sa kanila na iisipin pa, paano ako makakatuloy ng pag-aaral sa elementary at high school kung hindi ako masusuportahan doon sa school supply? Kung kulang din ang iyong bag, sapatos at uniform. Na kung saan, sa halip na isipin pa ng magulang kung saan kukunin, sino magbibigay, nandito na yung pamahalaang lungsod. Ipo-provide ng pamahalaang lungsod sa mga mag-aral sa elementarya at high school. Kailangan ito ay dire-diretsong maipagkaloob. Hindi naman pwede na isang bag, isang uh, uniforme lamang. Bigyan natin for the whole year na magagamit ng mga mag-aaral ang libreng uniforme, bag at sapatos.
Pagdating naman sa pagpapatayo ng mga pamantasan sa lungsod ng Antipolo para sa mga kolehiyo, ano sa palagay mo yung pagkukulang ngayon ng local government?
Since na naging uh, component city ang Antipolo, way back April yan, nineteen ninety-eight, kung hindi ako nagkakamali, walang itinayo na pamantasan ang lungsod ng Antipolo. Sa isang milyon at two hundred thirteen thousand na household ang Antipolo, napakarami po ng mga mag-aaral na gusto mag-aral sa kolehiyo. Sabi ko, anong plano natin kapag ka makatapos niya ng high school, hindi ba dadiretso sa kolehiyo? Mahalagang ihanda at timing naman na magkaroon na ng pamantasan ng lungsod ng Antipolo. Meron kaming U R S, pero yung U R S selected lamang ang mga ini-offer na courses. Engineering, education, ay paano na itong mga courses na demand ng napapanahon at kailangan ng mas maraming mga mag-aaral. Kaya pinaplano natin na ipatayo ang pamantasan ng lungsod ng Antipolo.
Sa pagkakaalam mo, magkano ba ang budget ng lungsod ng Antipolo?
Total budget ng Antipolo ay humigit kulang sa twenty-one billion.
Di-distribute mo to sa health, sa education, sa livelihood, tapos iba sa infrastructure and sa culture and tourism.
Opo, i-distribute natin ng maayos.
Eh sa loob ng thirteen years, ano ba ang nagawa ng current na administrasyon tungkol dyan sa mga bagay na yan? Sa health, sa education, sa livelihood, sa infrastructure, tsaka sa
Nagpatayo naman sila ng uh, tinatawag na Antipolo Hospital System, apat, pero halos ang uh, gumagana dito ay dalawa lamang at walang espesyalistang doktor. Ang tawag ng marami, uh, nadidinig ko, ito daw ay ospital lamang para sa mga paanakan o lying in. Kapag ka mayroong matitinding uri ng sakit na kailangan dalhin, dinadala pa ng aming mga residente o mamamayan sa iba't ibang mga karatig na hospital. Kagaya ng Amang Rodriguez, Quirino Memorial Medical Center, East Avenue at dito sa Rizal Medical Center. Magastos, napapagastos yung mga mamamayan pagdating sa pagdadala ng kanilang pasyente sa ospital. Kaya sabi ko nga dito na yung laki ng budget na ito, kayang-kaya namang makapagpagawa. At sa tulong na rin ng uh, national government, yung D O H ito ay kailangan-kailangan at napapanahon naman, sabi ko nga sa ating mga kababayan, na ilagay na sa lungsod ng Antipolo dahil humigit kumulang isang milyong populasyon ang nangangailangan ng health services. Wala kaming malaking government tertiary hospital sa Antipolo.
Pagdating naman sa livelihood, nilagay mo rito na ang layunin mo ay mapababa ang halaga ng pag-a-apply ng business permit. Paano mo ito gagawin?
Yes, boss. <laughs> Alam nyo, pagdating sa business permit, yan ang uh, maraming uh, hinaing ng mga kababayan namin sa Antipolo. Hindi ako magkakamali, marami na pong lumipat sa iba't ibang munisipalidad at iba't ibang bayan dahil ang kwento nila at ang sabi nila, mahal ang business permit sa lungsod ng Antipolo. Kasama natin, kabalikat natin ang mga negosyante. Bigyan natin ng mas mataas na konsiderasyon dahil mahirap mamuhunan. Mahirap mag-umpisa ng negosyo. Ngayon, dahil sa mahal ang business permit, sa halip na makatulong ito, nagiging kabigatan pa ito. Mm. Dahil gusto natin bumaba ang business permit, siyempre pag bumaba ang business permit, maraming magkakaroon ng trabaho sa lungsod ng Antipolo. Alam niyo po, backbone ang mga negosyante, ang mga investor. Kapag binabaan mo ang business permit sa isang lungsod, marami mag-i-invest. Pag marami nag-invest, maraming trabaho. At pag dumami ang trabaho, aangat ang buhay ng mga Antipoleños.
Ngayon, anong plano mo sa mga small and medium enterprises, yung mga nag-uumpisa?
Bibigyan natin sila ng one-year free trial, no business permit fees. Hindi natin sila sisingilan. Bakit? Nag-uumpisa. Magiging kabigatan sa kanila. Sa halip na maging mabigat sa kanila, mararanasan nila at mararamdaman nila na mayroon palang isang gobyerno na nakatingin at alam ang aming kalagayan at handang tumulong. Ito yung gagawin natin para sila ngayon muna ay makabangon, makapag-umpisa. At pagkatapos noon, ang tanging hiling ko sa mga magsisimulang magnegosyo, dahil mayroon naman silang libreng one year, irehistro pa rin nila, pero yung kanilang mga manggagawa, kukunin nila mismo Antipoleño.
Yun ang requirements.
Yun ang requirement.
Sa palagay mo, madali ba itong maisakatuparan?
Napakadali. Una-una, kailangan natin na ipakita talaga sa mga mamamayan na sinsirado ka.
doon sa plano at paglilingkod at gusto mo para sa bayan. Kasi ang kahirapan nandyan, pero pwedeng solusyonan ang kahirapan. Lalo sa pagtutulungan at isang magandang uh, programa para doon sa mga mamamayan na guminhawa ang kanilang kalagayan.
Plano mo rin na magbigay ng mga libreng mga carts para sa mga vendors natin. Bakit sa palagay mo importante at napakahalaga nito?
Yung vendors po ay sila yung mga negosyante, mamamayan na nakita ko pag-alagala, hinuhuli, itinatapon yung kanilang mga paninda. Ito yung mga nagtitinda ng kamatis, ng sibuyas, ng bawang, at iba-iba pa mga gulay na walang maayos na lugar na pinaglalagyan para maging permanente sila doon, na doon sila naghahanap buhay. So yung pagbibigay natin ng libreng cart, ito ay isang programa para sila ay maisaayos. May lagay sa isang lugar at sa halip na problemahin pa nila ang kanilang puhunan, hindi na nila poproblemahin dahil may kasama ng mga tools dyan at libreng kahit papaano na pagsisimulan ng kanilang paninda at pagninegosyo.
Pagdating naman sa infrastructure, nagnanais ka na magtayo ng uh, mga libreng pabahay. Specifically, dahil medyo congested na rin at punuan na sa Antipolo, saan lugar mo ilalagay ito?
Malaki ang land area ng Antipolo. three hundred six point ten kilometer square. Napakaluwang at maraming lugar na pwedeng maging lagyan ng proyekto para sa pabahay. At yung sinasabi ko nga, marami pa rin kami doon na government property na kung saan nakalagay na doon yung mga ibang uh, informal settler. Bakit hindi pa ibigay? Bakit hindi bigyan ng programa na maging sarili nila yung kanilang mga tinitirikan? Ano ba talaga ang dahilan?
Ano dahilan?
Hindi naisaayos. Hindi maayos ang programa o meron silang plano pero hindi naman nasasabi sa mga mamamayan kaya dumadami yung informal settler. Bukod doon, yung mga private property na kinalululanan ngayon ng mga informal settler ay walang maayos na programa. Dapat sabi ko, mismo ang gobyerno ang makapag-negotiate niyan para hindi yan ang maging sanhi ng awayan, nakawan o patayan doon sa lugar dahil yung mismo kanilang tinitirhan ay dyan na sila nasanay at minahal na nila yan. Dapat yan ay may programa na para mapasa kanila na. Kaya sabi ko nga ngayon sa mga mamamayan ng Antipolo, may gobyerno na ngayon na aalalay sa inyo para yung inyong minimithi na sarili at maayos na lupa at tahanan, magiging inyo na yan pagdating ng panahon.
Mag-a-award ka ng mga property.
I-award natin, marami naman pwedeng maging solusyon, pwedeng C M P program, yung bibili ng gobyerno, huhulugan na lang nila. At yung mga private property na yan, na yung mga owner niya yan, hindi malocate yung iba, yung iba walang dokumento. Yan ang hirap sa amin sa Antipolo eh. Yung may problema yung mga dokumento ng lupa. Marami mga nagki-claim, tawag din ay patong-patong, isasaayos natin yan. Makipag-ugnayan tayo sa mga national government, sa L R A, sa Register of Deeds, para tingnan natin kung bakit ganon ang nangyayari. Ang nangyayari dyan kapag hindi maayos ang titulo ng lupa, nag-aaway ang mga nagmamay-ari na nagki-claim.
Ngayon, isa pa sa mga arising concern ngayon ha, ang Antipolo, napaka-traffic. Anong solusyon mo dyan?
Sobra ng traffic. Ang solusyon dyan, maluwag na daan.
Paano mo gagawin? Eh, nasa taas tayo.
Yung maluwag na daan, ang unang-una talaga dyan, lalo-lalo na sa National Highway. Pagdating mo ng Marcos Highway, Sumulong Highway yan, paakyat ng Antipolo. Yung pinagmumula ng congested na sa sobrang traffic dyan, sabi ko nga, elevated highway ang ilalagay natin. Kailangan ng lagyan na yan ng elevated highway para yung galing ng uh, Cubao, patungo ng Cogeo, dun sa intersection na yan, lagyan na talaga ng mahabang tulay yan. At yung nakalimutan ko pala, boss, pagpapagawa tayo para magkaroon ng diversion road ang Antipolo. Kasi yung thirty percent ng dumadaan sa Antipolo ay hindi taga-Antipolo. Galing ito ng Tanay, Morong, Cardona, part ng Quezon at part ng Laguna. Na pag yan ay dumaan do sa sentro, dito sa may Shopwise, sobra na ang traffic dyan. Ida-divert natin ngayon yung mga lugar na yan at magkakaroon nga ng tinatawag na Grand Terminal, roll on, roll off. Doon nila idadrop ang mga pasahero, tapos sasambutin niya ng mga toda para yung mga toda dadalhin naman yan doon sa kung saan sila pupunta.
Pero based doon sa topography ng posisyon ng Antipolo, kung manggagaling sa baba, posible bang magkaroon ng highway?
Posible. Elevated naman ang gagawin natin eh. At sabi ko, napapanahon na rin dahil ang kalsada hindi lumalaki. Pero dumadami ang tao, dumadami ang sasakyan. Kung gagamitan mo, lalagyan mo yun ng elevated highway.
Saan banda posible malagay yung elevated highway?
Babuhat dito sa lampas ng S M Masinag, going to sa part ng Sumulong, yung intersection na yan na pinagmumula ng uh, matinding trapiko, yan ang lalagyan. Pagdating mo ng Shopwise dito sa M L Quezon, lalagyan din yan. Hanggang doon sa tinatawag na Antipolo Arena at hanggang doon sa Ynares Center. So lahat dapat mahaba, medyo kalakihan ng gastos, pero kung maiaayos na twenty years long-term plan, maiibasan ang trapiko sa Antipolo.
Ang nakikita lang kasi karaniwan ng mga turista dyan, yung daan na sementado. Pero pag pumunta ka dun sa may mga ibang lugar, marami pa rin talagang daan dyan na hindi sementado. Parang probinsyang probinsya pa rin, lupa pa rin. Anong plano mo dun sa medyo mga sulok-sulok na mga maliliit na komunidad?
Dekada-dekada na na hindi nasisimento sa aming lugar. Naturingan kaming merong factory ng simento. Nandyan yung isang kumpanya. At yung simento na yan, sabi ko, bakit yung mismong katabi ng factory ng simento na yan ay hindi nasisimento at iyan ang iniiyak ng maraming mga mamamayan sa Antipolo. Gagawin natin dyan, sisimentohin natin yan. Makakipagtulungan doon sa may-ari ng factory ng simento, makahingi tayo ng discount, maraming pwedeng uh, pamamaraan. Ang mahalaga, mai-deliver, maipa-simento natin yung dekada-dekada na na mga lugar na hindi nasisimento.
At syempre, sa pag-usbong ng Antipolo, isa sa mga nagbibigay ng malaking revenue ay yung tourism. Sa dami ng umaakyat dyan, tumatangkilik sa mga tindahan. Ngayon, ito yung arising concern dyan pagdating sa basurang nakokolekta. Ano ang plano nyo?
Cleanliness is next to godliness. Ang laki ng problema namin pagdating sa basura. Dahil ang ginagamit ngayon, pagkuha ng basura, siyempre may truck, dinadala sa dump site. Pag dinala mo yan sa dump site, lalagay mo ang basura sa mga dump site, may nabubulok, may hindi nabubulok. Of course, merong mga langaw, ipis, daga. Pag inilagay mo dyan, itinambak mo dyan, open yan. At yan ay iba't ibang uri ng mikrobyo ang nandyan. Sa halip na gawin natin yung open dump, gamitin na natin yung tinatawag na bagong teknolohiya. I-pulverize natin ang mga basura na nakukolekta at pananatilihin pa rin natin yung segregation. Ihiwalay ang nabubulok sa hindi nabubulok dahil pwede pa rin maging parte yan ng livelihood ng mga basurero. At yung paglaganap ng epidemya, ng sakit, masusolusyonan yan sa lungsod ng Antipolo.
At isa pa, maganda rin ang Antipolo kasi dahil nga nasa bundok ito, marami pang unexplored na mga lugar dyan. Anong plano nyo doon pagdating naman sa tourism?
Ipopromote natin ang turismo sa Antipolo. Kilala ang Antipolo sa Calabarzon, sa Luzon, sa Visayas na talagang uh, magandang lugar. Bukod sa tinatawag na yan na eh, Sky City dahil mataas ang lugar, flood-free ang aming lungsod, ay panahon na para magkaroon kami ng seryosong programa para sa turismo.
Paano mo mapapanatili na mako-conserve pa rin ang kalikasan?
Reforestation doon sa mga lugar na dahan-dahan na nauubos <laughs> ang mga puno. Panatilihing malinis, syempre, dahil uh, ang maraming turista tumitingin dyan sa kalinisan. At panatilihin pa rin yung kultura. Yung ipinagdidiwang uh, namin na kultura, yung sumaka, mas paigtingin pa namin ang uh, pagpapakita niya at pagpapakilala. Hindi lamang sa Antipolo, kundi sa buong Pilipinas at sa buong mundo.
Pagdating naman sa mga transportasyon, yung mga samahan ng mga toda, anong plano mo ron?
thirty percent ng transportation namin ay TODA. At yung mga TODA na yan, yan ang kanilang kinabubuhay. Ilalagay natin sa maayos. Plano natin na magkaroon ng iyong mga grand terminal na kung saan roll in, roll off, at isa sa mga katulong dyan ay ilagay sa maayos yung mga samahan. Bigyan na rin ng suporta yung mga TODA na ito.
Kaso nga lang ngayong panahon ng eleksyon, ngayong panahon ng politika, lahat ng politiko magaganda sasabihin at lahat ng klase ng pangako ipapangako nila kahit langit at lupa, manalo lang at makaupo lang sa posisyon. Sa palagay mo, si Red Llaga, bakit nila dapat pagtiwalaan na magagawa itong lahat ng mga sinabi mo sa akin ngayon?
Si Red Llaga hindi trapo. Hindi pa ako nagkaroon ng anumang posisyon sa gobyerno. Wala akong experience. Pero yung pagkatao natin, yung ating advokasya, yung kalinisan ng ating hangarin, isa yon sa motivation. Isa ito sa magiging uh, pamamaraan at dahilan kung paano ako mamumuno sa lungsod ng Antipolo. Transparency, accountability, good governance. Sabihin na nga natin, si Red Llaga ay sariwang-sariwa at handang makinig sa mga mamamayan ng Antipolo. Ang boses ng mamamayan ng Antipolo, kikilalanin natin. Sa pamamahala, bahagi do ay ang mamamayan ng lungsod. Hindi pwedeng ikaw lamang ang magdidesisyon. Kailangan ikaw ay kumukonsulta sa lahat Dahil ang Antipolo ay para sa mga Antipoleño. At ang kinaibahan natin, wala pa tayong anumang uri ng dungis. Walang maibubutas kay Red Llaga. Pinamahalaan ko ng maayos ang aking pamilya. Pinalaki ko ang aking mga anak. Pinamahalaan ko ng maayos ang aking negosyo. At wala namang naging reklamo. Ganon din ang pamamahala sa gobyerno. Kailangan may malinis kang pagkatao.
Sa palagay mo, paano ito makakasapat?
Tinitingnan naman ng taong bayan dyan, unang-una ang iyong pagkatao. Simple lang naman. Kailangan gawin mo ang sinasabi mo. Yung iyong ipinangako, kailangan tuparin mo. Bagamat hindi mabibigla, dahan-dahan. Pero ang mahalaga doon, pinupulpil mo yung promise mo sa mga mamamayan. At yun ang pagkakaiba ni Red Llaga sa mga namumuno. May malinis tayong pagkatao. Meron tayong dignidad at determinado para makatulong at maglingkod sa Antipolo.
Maraming salamat. Kaya mga taga-Antipolo, mga Antipoleño, tinatanggap nyo ba ang aplikasyon ni Red Llaga bilang isang mayor ng inyong lungsod? Again, Red Llaga, ang hahatol sa iyo, ang ating mga botante, ang mga taga-Antipolo. Muli, maraming maraming salamat sa Aplikante ng Bayan.